Yan. Andito po tayo sa pwesto ni Madam Christy and Sir Henry. Kaya lang po wala si Boss Eric. Pero meron po tayong <laughs> ano, meron po tayong makakausap na secretary, maganda secretary. Alamin po natin yung kanyang uh, Sophia, pipinong bakla, okra, siling panigang, Taiwan, at talong. Yan si Madam. Madam, good morning. May tatanong lang ako, Madam. Yan. Yan. <laughs> Mga, ito mga taga-anga mo, tuwang-tuwa. <laughs> Yan. Ay, papanoodin niyo mamaya, ano? Titingnan natin. Yan. Madam, magkano po yung Sophia natin? Kagaganda ng Sophia nyo.
thirty-five thirty-three po.
Yan. thirty-five thirty-three. Kada focus po natin sa gulay, po-focus din natin. Yan, ayan. Okay. Ano po bang talong yan?
Propelica po.
O, Propelica. Magkano po yung bundle natin ng Propelica?
fifty.
Hop, tutok ulit. Yan. <laughs> Ganun sana. <laughs> Oh, oh. Oh. Okra, magkano yung okra?
fifteen po, fifteen.
Oh, fifteen daw. Tingnan mo, fifteen, one fifty. Ayan. Ting, ayan, iyon, ganun sana. Oh. Ah, ito. Ito, pipinong bakla, magkano? Sampu, sampu daw, one hundred per bundle. Ayan, salamat. Ito ng ating ano, Taiwan. Yung Taiwan. Taiwan.
three hundred po, three hundred.
three hundred. Napakamura ng Taiwan natin. Ayaw pa tumaas, ano? Ay, yung panigang natin.
Panigang po, five five.
five five, yan. Maraming salamat po. Ito pong in-interview natin ngayon. Bihira po magpa-interview to. Kailangan schedule pa po to. Kaya lang medyo napilitan eh. Yan. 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 Ang dami nila magandang propelica na talong. Oh. Yan. Salamat, madam. Dito kay Beshi ko, may nakita tayong talbos ng sili. Oh. Ere, oh. Ito, maliit yung dahon dito. Ito, malaki yung dahon. Wow. Kaganda naman ang dahon na ito. Tingnan ko nga kung magkano itong... Oh, ang laki, malapad, oh. Alamin natin ang presyo ng talbos na sili nito. Dan, sandali nga po. Beshi, magkano ngayon isang ganito natin? Ay, magkano itong ganito natin ngayon? Ah, ha? eighty. Yeah. Ay, kagaganda ng dahon naman ng ano mo. Ng sili mo. Ang ganda.
Eh, yung ano natin, ang palaya natin.
Hindi nga mabili, Beshi eh.
Magkano ba yun?
two five ask.
Oh, two hundred fifty. Bumaba la-, yata lalo, ano? two hundred fifty po ang asking ng ampalaya. Napakababa. Yan. Kumakain po sila. Dinaanan ko lang po yung idol ko. Yan, yung idol ko.
Ngayon, nagbalas to ba?
Ito, meron tayo dito ang ano. Kumakain eh. Mahirap interview yung kumakain. Pero, tingnan natin dito kay ano, kay Machete. Si Machete kakain din. Ito, tanong natin. Madam, magkano yung patolang palitpik natin?
Sampu po hinihingi.
Napakamura, sampu ang hinihingi. Asking price po niya, sampu. Tapos pag tinawaran pa, naku, tiyak, mas lalong mababa. Dito po tayo kay Ate Bioli. Ang daming gulay ni Ate Bioli. Oh. Ampalaya, patola, sigarilyas. Ate, busy busy. Ate Bioli, good morning. Ate Bioli, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Sigarilyas. Ha? Ay, bumaba. fifty na tutuloy. Ano ang ampalaya to?
Kami na yung semi-sitaw. Magkano ba ang palaya?
Pamura. Ito. Ano ba nga ito? Mistisa? Mistisa yan? Yan. two hundred fifty daw po. Napakamura naman po ng ano, ng kanyang ampalaya. Baksak presyo talaga. Ito, tanong natin yung upo niya kung balag o gapang.
Eh, kaya nga, pa- paano yun?
Ate Bioli, ano itong upo mo? Gapang? Balag, balag itong upo. Magkano yung upo natin?
Eh, kung po, asking fifteen po.
Napakamura, no? Oh, fifteen daw ang asking nito pero natutuloy ng dose, trese. Napakamura talaga. At tanong natin yung ano, yung mustasa. Magkano na yung mustasa natin, boss? Baksak na talaga, no? Eh, yung pechay. Oh, pechay natin, fifteen, pato, ah, mustasa, fifteen. Pipinong puti. dose, ano? Tata. Ito nga na, beans.
twenty! Ate.
thirty. Yun. Ganda ng mga pipinong puti niya. Eh, yung siling panigang natin. fifty. Yun. Salamat. Yan. Anak po siya ni Ate Yoli.
Eh, mapangit to. Kahit hindi kita tawag sa'yo.
Dapat nga kanina kasi sinasabi na kanina eh.
Dito tayo kay Ate Peli ko. Bihira ko na ang madalaw ito eh. Good morning, Ate Peli.
Wala na po kaming paninda. Nauubos na ng ulam.
Ay, magkano ngayon yung luya natin, pinakamagandang luya? Asking.
eighty po yan. Ang benta ko.
Ha?
eighty, benta ko.
eighty, pero yung maganda niya nasa
Oo, oh, nasa one twenty.
one twenty yung maganda ito, pero may eighty. Eh, ano sitaw to?
Mababa nga po eh. forty-five lang.
<laughs> Baksak talaga, no?
Ha?
Ayan, negro.
Sige, po. Patingin ka.
forty.
Wala na tayo.
Napakamura po ng sitaw natin.
Kwenta na lang yan.
Tapos may papaya din. Tanong natin yung papaya.
Kumuho ito. Ala.
Ayan na, yung negros natin. forty.
Ito lang ang sitaw ko. Yung dami ng sitaw ko.
Pero ito papaya mo, magkano?
Si ocho po.
eighteen. Ayan.
Sampung taon na.
Salamat! Nagmura yung sitaw ngayon, ano? Oh. Baksak ang price. Dati, dati sa one hundred plus, eh, no? Ngayon, nasa ano na.
forty-five lang po ako nagalis eh. Tinatamad pa silang bumili. Eh, yan na lang yung dami ng sitaw ko, eh, lang natira. Iyan lang ang kon na.
Oh. Murang-mura, ano? Oh. Okay, salamat. Dito, tanong natin kay Kuya Imoy, magkano na yung ano, labong niya. Oh, fifteen. Nasa mababang presyo ngayon, one hundred fifty per bundle. Saluyot natin, magkano? Saluyot. Sampo, napakamura talaga ng mga gulay dito sa ating baksakan. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Kabanateños, I'm proud to be Kabanateño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is July twenty, araw po ng Sabado. Thanks God it's Saturday. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga presyo o yung mga asking price, turing na presyo ng mga gulay na katulad yung nakikitang ganito sa ating video. Mga sariwang gulay, fresh na fresh. Dito lang po yan sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte.
Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price. Tandaan niyo po ha, ang itatanong natin ay ang asking price, hindi pa po yan ang ating mga final prices. Dahil po pag tumawad ang mga ngalakal o mamimili sa mga asking price na yan, ay posible o maaaring bumaba pa yan ng mga limang piso pataas o whatsoever, basta po nakatawad sila sa asking price. Kaya para po malaman nyo, samahan nyo na po akong mag-update. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe my video para naka-update po tayo. Dahil araw-araw po tayo nagtatanong ng mga presyo ng ating mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara, let's samahan niyo po ako. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Time check po natin, ten thirty-four. Yan po, kusang nagdadatingan yung napakaraming gulay. Ito, magaganda yung kamatis ngayon. Pero tingnan natin kung magkano yung presyo ng ating ah, kamatis. Ah, kalamansi, namamali tuloy ako. Kaganda ng kalamansi natin ngayon. Pero tingnan natin kung magkano ang ating kalamansi ngayon. Ito, kaibigan. Eh, madam, magkano yung kalamansi natin ngayon? Oh, ganun pa rin. Di, walang pagbabago. Para yung sakadora natin, walang pagbabago. Maganda pa rin. two five ha, sa nagtatanong ng kalamansi, two five. Yan, oh. Dito, ang gaganda ng okra ni, ano, ni Madam Rosa. Alamin natin magkano yung asking price ng kanyang okra. Oh.
Kunin mo na lang.
Ang ganda. Magkano yung okra natin ngayon?
dose po na tuloy.
dose na. Napakamura naman ng okra natin ngayon, ano? Ito nga na bang talong to? Magkano yung propelica? Halos lahat ng gulay natin mura na. Yan. Salamat. Dito tayo kay Madam Luz. Alamin natin yung kanyang bonito. Madam Luz, magkano yung bonito natin ngayon? twenty. Na, napakamura.
Ano ito, balag upo? fifteen. Murang-mura talaga. Eh, yung Taiwan mo ngayon, magkano?
Nako, tumitinag.
Mag magkano?
Renta.
thirty, yan. Medyo, ah, oh, talaga natin, kinukunan natin araw-araw yan. Eh, yung patola mong palikpik.
Ilang kilo ba yun?
Ha?
Sili, sumisiga. Ilang kilo?
Siling, ano, siling, siling.
Panigang.
Magkano ngayon? Ay, tumataas, no? Yun, sumisipa.
twenty-two lang po yung upo.
Yan.
twenty-two na.
Yan, yung siling panigang daw, sumisipa, five five.
twenty-two.
Ano ba ang palaya nito? Pinamili. Ano nga ang palaya ito? Segunda lang ba ito?
Galaxy sa mistisa.
Yung, gal ay, yung Galaxy natin magkano?
Magandang bago, thirty-five.
Eh, yung maganda bago. Eh, yung ano, mistisa, ganun din.
one hundred seven.
thirty-five, napakamura ngayon, no? Eh, yung ganito. O yan, pinamimigay na lang, twenty. two hundred per bundle. Napakamura, no? Salamat. Yan na, ang dami pong gulay na dumadating pa. Yan, dito po tayo kay Doktora. Alamin natin yung presyo. Sa nagre-request po kay Doktora, ito po. Sa isang linggo po, minsan ko lang po siya talaga in-interview. Ah, nakakaya naman po pag araw-araw natin siyang in-interview. Kaya sa nagre-request, isang beses lang po natin siya maaaring interview sa isang linggo. Ah, good morning, Doktora. Doktora, magkano yung ating medium na sibuyas na puti ngayon?
five forty po.
five forty. Tingnan mo naman, oh. Kasimputi niya yung kanyang sibuyas. Eh, yung malaki natin, yung big,
five seventy.
five seventy. Eh, yung medium natin na ano, nito, good natin sibuyas.
six twenty.
six twenty, itong pula. Eh, yung malaki, six hundred. Sa super white natin bawang,
Yan po, six eighty.
six eighty ang super white. Yung kanso natin, five fifty, five eighty.
five fifty po, five eighty.
Ayun sa munggo nating labo, one sixty yan.
one six fifty.
<laughs> Gaganda talaga ni Doktora. Yan na. Yes, yung gustong ma-interview si Doktora natin na araw-araw. Sorry po, ah, isang beses lang po sa isang linggo natin na maaaring gawin yun. Medyo nakakaistorbo naman po tayo pag araw-araw natin siyang in-interview. Salamat, Doktora. Yan, kaganda. Dito tayo sa aking masipag na boss, si Boss J. Medyo naubos na yata yung kanyang mga gulay. Kanina, punong-puno po ito. Ngayon, wala na po. Alamin po natin yung mga asking price. Okay, kaibigan masipag. Yan, alamin natin yung asking price ng kanyang mga gulay. Kunin na natin yung repolyo. Boss Jay, magkano yung repolyo natin?
two fifty po.
two hundred fifty per bundle.
two hundred fifty per bundle.
Eh yung uh, labanos, one hundred fifty sayote.
one hundred fifty.
two hundred fifty.
two hundred fifty. Yung patatas.
seven hundred.
Yung pechay natin.
two sixty.
Yung carrots natin, magkano ngayon?
Eh, yung S B O, one hundred per kilo.
one hundred per kilo.
S B pa lang eh.
Oh, na, mahal ngayon ang carrots, ano? Okay. Ayun, dito tayo. Dito sa pwesto ni Boss Oji, alamin natin yung presyo ng kanyang mga gabing galyang. Boss Oji, magkano yung galyang natin pula?
five sixty.
five sixty. Eh yung ano, yung puti.
Ganun din.
Parehas lang. Eh yung puso mo mapagmahal, eighteen. Pag o-order sila ng ubing halaya, magkano po per kilo?
Meron. Kaya yung halaya ngayon natin, five hundred, isang bundle.
five hundred isang bundle. Yan ah. Kasi po si Boss Oji lang po merong ano dito yung ubi sa baksakan. Yan, maraming salamat Boss Oji. Yan, dito may magandang luya oh. Kay Madam Analo. Madam Analo, magkano na yung magandang luya natin? one forty, hindi na umangat ano. O yan. Pero meron din mura. Sandaan yung mga ganyan ano. Yan. Sandaan, one forty per kilo. Salamat. Kumakain po si Madam Analo. Yan, sige. Yan, bihira po kasi yung kumain. Mamaya, ayan lang kain mo ngayon, ano. Mamaya wala na. O, yan. Kaya po nangangayayat. Gumaganda si Madam Analo. Oh. Blooming, ano. Ere, may nakita akong magandang mustasa sa aking kaibigan na konsehal ng Barangay Caudillo. Konsehato, magkano yung ano natin? Yung atong mustasa?
Easy.
quinse, napakamura yung talbos ng kamote.
Isang kilo daw ang sili niya.
eight, ten, yan. Pati yung talbos ng sitaw, ganun din daw. eight, ten, napakamura. Ito, saluyot natin, ganun din, ten.
Sili ko ilang kilo.
Salamat, Kapitan. Dito sa tanungan nating mais. Yan. Bihira yung mais ngayon. Wala akong makitang mais ngayon. Dito lang kay Madam. Madam, ano to? Puti?
Puti po.
Magkano yung puti po ngayon?
thirty-four po na tuloy.
thirty-four. Eh, yung ano yung dilaw, magkano?
Wala pa po akong dilaw eh.
Oh, wala. Wala po tayong maanong dilaw. Puti lang. thirty-four. Magtingin tayo sa iba. Salamat. Ayan, ito yung ating uh, magandang kamatis. Yung malaki. Unahin natin sa malaki. Boss Ed, magkano yung malaki natin kamatis ngayon?
Yung kanina, may natuloy tayo ng one twenty-seven, one twenty-five.
one twenty-five, one twenty. Ganun pa rin po. Sa maliliit po natin ha.
Yung maliliit, one twenty.
Oh, one twenty yan. Vizcaya yan, Boss Ed, ano?
Vizcaya, yes.
Itong santol mo.
Santol, ayan kay Kinoelia, one fifty ang benta niyan.
one fifty, ha? Kay, kay ano ba na ba yan?
Mabili ang santol, mahal ang sampalok.
Oo. Oh, oh. Pang ano, panuka, no? Kaya na, magkano yung ating ano, uh, labong? two hundred, yan. Ayun si Ate Mirna.
Ah. Tanong natin. Ate Mirna, ano ba itong ano mo, ampalaya mo? Mistisa? Magkano ngayon? Baba. Magkano?
Eh, ang tawad ko eh, twenty-five lang.
Ayun, no. Talagang karaniwan, twenty-five talaga. Bumaba, no?
Kaya lang, ang gusto ko twenty-eight.
Oh. Bakit bumaba yung... Ano, pero ang gaganda ng ampalaya mo, oh, compare sa kanila, oh. Ba't bumaba ang ampalaya? Marami, ano? Yan, marami daw kaya bumaba. Sobrang baba naman. Yung upo ko, balag? Balag, magkano yung balag?
fifteen,
fifteen, sixteen, yan. Salamat. Dito tayo kay Ate Bunso ko. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, ano ba sitaw to?
Ayan, next star.
Balita ko, mura yung mga sitaw ngayon, no?
Mura, thirty.
O, thirty. Ang laki yung binaksak, ano? Malaking binaksak ng sitaw. thirty po.
Matumal pa.
Matumal pa, pero ang hahaba, berdeng-berde, oh. Eh, yung ano natin, bonito natin ang palaya. Sampo. Mura din. Anong talong yon? Mucho. Magkano yung mucho? fifty. Yan, wala pang tawad. Salamat, Ate Bunso. Ay, ayun, ayun. Ayun yung idol natin na big buyer. Ayan. Salamat. Pero tanong natin, anong uring kalabasa to? Bunso, anong kalabasa to? Disgrasya. Grasya. Magkano yung disgrasya natin? twenty-five. Yan, disgrasya na. Pinalitan na yung grasya. Disgrasya na ngayon. Dati grasya ngayon, disgrasya na. Buma bumaba daw kaya disgrasya. Yan, salamat. Sir John, anong talong to?
Propelica po.
Propelica, magkano yung propelica natin ngayon?
fifty lang po.
fifty. Yung murado natin talong.
Murado, fifty po, murado.
fifty. Napakamura ng mga gulay ngayon. Wala po akong makitang siling sultan, kundi ito lang. Oh. Tanong natin magkano. Ano magkano yung sultan natin ngayon? fifty. Mura din. Baksak presyo talaga lahat ng gulay. Halos lahat po ng gulay natin dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, napakababa ng halaga. Baksak na baksak. Suprema. Madam, magkano yung Suprema po? Asking, magkano po yung Suprema natin? Kaya bumaba din. Dati thirty-five bumaba. Halos yata lahat ng gulay na pati kalabasa pala, bumaba. Sige po. Ano po ba yung merienda, almusal, tanghalian? Sama na lahat. Almetang, almetang. Yeah. Gaganda po ng tindera natin ng kalabasa. Salamat po.
Ere, sa ate kong maganda. Ang dami niyang sigarilyas na maganda din. Ate Mira, magkano yun? Oh, one hundred, murang-mura. Kagaganda ng sigarilyas niyo.
Bawal po ang pangit.
Oh, dito sa pwestong to, bawal ang pangit. Kailangan maganda at pogi. Yan.
Kapangit, tinatapon na sa
Ah. <laughs> Ayun, patolang ano, finish na lang. Madam, magkano yung patolang finish? twenty, yan. Yan, na ano na natin, na-update na natin. Ano pa bang di natin natanong? Halos lahat na itanong ko na po. Sana wala na akong malimutan. Bulacan White ba yan? Yeah, may Bulacan White. Magkano Bulacan White natin?
thirty-five.
thirty-five, napakamura. Good morning, Ate Ini ko. Ang aking isa pang ate dito, si Ate Ini. Mura yung mga gulay, ano? Napakamura. Madami kasi, ano? Ayan. Oo nga. Lalo na yung Taiwan, ano? Ano? Ay, anong talong to? Mucho? Magkano yung mucho?
Yan po ba sixty po ang bigay natin?
sixty. Yan. Kaganda naman ng mucho. Quality, quality. Oh.
Muna, maglagay ka ng palaya doon, oh.
Kaya masarap ano eh. Tinorta, no? Tortang itlog. Ano, yan. Talong talong yan. Salamat. Ay, may, may bumababang mayaman. Ayan. Kinukuha natin pagbaba ng isang mayaman na, na tindero dito. Ayan, napakaganda. Mayaman pa.
Nasira po yung
Ayan po, na, marami po nagdadatingan ng kalamansi kasi ganito dating ng mga kalamansi ngayon eh. Pero nasa yung pinakamaganda, nasa two five po siya. two five. Ito, ang daming papaya. Ay, mag, madam, magka, ay, magkano yung papaya natin ngayon? sixty-six, yan. Parang, parang edad ng ating tindera, sixty-six. Itong puso mo, eighteen. Yung mustasa. Napakamura. Talagang mura yung mga ano, lahat ng gulay yata, no, mura, no. Kawawa naman po yung mga magsasaka natin, lalo na po sa ating siling Taiwan. Napakababa ng presyo ng siling Taiwan natin. Yan, halos lahat po yata na ano na natin. Na-update na natin. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po yan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan.
Ang ating palengke po ay nasa Barangay Magsaysay Norte lang po sa mga bago nating mga subscriber at followers sa F B at sa ating YouTube. Kung tinatanong nyo po, ang ating uh, baksakan bukas po to mula Lunes hanggang Linggo. Alas siyete po nagbubukas na sila. Ang dagsa-dagsang dating ng mga gulay po dito mula alas nuwebe hanggang alas dose. Ang sarado po na ating baksakan hanggang alas tres, alas kwatro, andi dito sila. Pero po sa gabi, wala po tayo, sarado na po tayo ng gabi. Kaya sa umaga lang po tayo pwedeng pumunta dito sa ating baksakan. Pag magpunta po kayo dito, magdala po kayo ng payong para umulan man o umaraw, may magagamit tayo pananggalang sa ating katawan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke. Sana po, uh, huwag natin kalimutang mag-follow ng ating F B page channel at subscribe sa ating YouTube channel. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Sobrang init. Napakainit.